Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng madaling araw. Halika na, kunin mo na ang mga lucky numbers ngayon. Congratulations po sa mga nanalo po ng 4 digits po na tumaya ng 6 digit, nanalo po sila ng 4 digit. Ayan po. Marami, dalawang numero na lang, milyonaryo na sana, no? Ganun po talaga, talagang nagkakamali po tayo. Pero ang maganda naman to, nanalo kayo ng 1,000 plus. Okay na yun, di ba? May pambili kayo ng isang kabang bigas. O, ay 25 kilong bigas, o, di ba? Why not, di ba? Masaya na tayo, no, di ba? At syempre, naranasan mong manalo dahil sa amin. Kaya sa susunod, mananalo ka ulit, tututukan natin yan mga kalaki. Ang importante, na experience nyo pong manalo sa amin at sana, sana wag po kayong bumitiw dahil baka kami po talaga magbigay ng swerte sa inyo, ng milyon sa inyo. Kaya ano pa hinihintay mo? Magpa-code ka na. Kaya mga kalaki, ito na po ang mga lucky numbers natin ngayong umaga. Ang mga 2-digit lucky numbers po na sinusumada natin ay para po sa inyo mga kalaki. Kaya kung ready ka na at ready na rin po ako, tara na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Syempre, syempre, dito po sa ating vlog ay binibigay po natin dito yung mga lucky numbers ng bawat bayan. Pero ang maganda nito, kahit hindi ka po nakatira sa bayan na to, kunyari binigay ko po to sa Davao, tapos nasa Maynila ka, pwede mo naman pong kunin at tayaan kung nagustuhan mo. Basta po sa amin galing ang lucky numbers, pwede po yan kahit saan. Abroad po at Pilipinas, pwedeng pwede po yan mga kalaki. Walang, walang hindi pwede. Basta sa amin galing, kunin mo, tayaan mo, libre yan mga kalaki. Okay, so eto na po ang mga lucky numbers na 2-digit. Ngayon pong alas 5 ng umaga, gising na, umpisahan natin sa Capiz, 1-4, Bohol, 7-2, Bulacan, 13-20, Baguio, 16-15, Bicol, 14-24, Batangas, 19-21, Bataan, 7-2, Butuan, 3-9, Benguet, 8-12, Iloilo, 2-15, Leyte, 4-9, Samar, 1-20, Parañaque, 23-36, Manila, 15-19, Pasig, 8-10, San Juan, 1-22, Marikina, 25-26. At syempre po Romblon, 35-32, Angono Rizal, 23-26, Montalban Rizal, 27-30, Antipolo Rizal, 4-18, Taytay Rizal, 1-21, Cainta Rizal, 9-35, San Mateo Rizal, 4-10, Isabela, 35-31, Tuguegarao, 20-30, Roxas, 2-9. Ayan po mga kalaki. At syempre Quezon City, 5:31, Pampanga, 8:14, Pangasinan, 5:27, La Union, 8:15, Ilocos Sur, 14:25, Ilocos Norte, 21:14, Nueva Ecija, 4:20, Nueva Vizcaya, 5:1, Masbate, 2:23, Cebu, 19:25, Aklan, 12:8, Aurora, 22:31, Laguna, 5:36, Quezon, ayan po, Quezon, 18:6, Olongapo, 1:2, Davao, 23:24, Tarlac, 2:22, Quirino, 1:29, Bacolod, 7:15. Ayan mga kalaki, stop muna natin sa Bacolod para po sa mga masusugid nating mga followers dyan, sa mga bago po sa vlog namin. Abay, dapat po nakapollow po kayo sa tamang account ha. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin po na meron pong, check nyo po lagi ang followers. Meron po tayong 314 o 315,000 followers. Red Parunquin po yan. At syempre may second account po tayo. Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may kasama kong picture si Lola Carmen at may 50,000 followers at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 16,300 followers. At syempre, TikTok account natin, Red Parunquin po na merong 418,000 followers. Uy mga kalaki, dyan po sa mga binanggit kong account, dyan po kayo magfa-follow at dapat po share kayo ng share ng video at heart ng heart, dyan po kayo humingi. Humingi po kayo ng lucky numbers dyan, bibigyan ko kayo. Mag-request kayo, re-replyan ko po kayo ng mga lucky numbers. Basta po nakapollow kayo at nag-share kayo ng video ha. At dapat po mga kalaki, tandaan nyo, inaalagaan po ang mga lucky numbers natin sa loob po ng 3 days. Huwag nyo po agad bibitawan. Okay? At syempre, ang private consultation po, may membership fee mga kalaki. Good for 3 months po mga kalaki ito. Wala naman pong pilitan. Ibig po sabihin, good for 3 months po, kami po ang magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan mo sa loob po ng 3 months, 3 months mga kalaki. Pero kung ayaw mo naman sumali, okay lang po, may mga libre pong lucky numbers pag napanood sa Facebook, YouTube, TikTok, inyong-inyo po yan. Okay? So mga kalaki, tandaan nyo, bago po kayo magpa-member, make sure po na makakausap nyo ako para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Kaya eto na, ibibigay na po natin ang mga lucky numbers 2 digit. Ituloy na natin, Cavite. Cavite po, 6:14. Taguig, 17:25. Mindoro, 4:26. Marinduque, 23:21. Caloocan, 7:19.
19, Muntinlupa, 30-22, Palawan, 9-19, Zambales, 3-21, Tabuk, 7-11, at Kalinga Apayao, 14-4. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang mga 2-digit lucky numbers. I-rumble nyo po yan, pati po ang 3-digit at 4-digit mamaya i-rumble nyo po para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo. Ito na po, paborito ng lahat, ang shout out po. Shout out po tayo dito sa Pamilya Castro po dito po sa San Jose City, Nueva Ecija. Ayan po sa aking mga kababayan, sa mga family Castro dyan, sa mga classmate ko dyan. Shout out po sa inyo. At syempre sa Toda po ng tricycle po dito po sa may Baloc, Santo Domingo, Baloc, Nueva Ecija. Sa amin din po yan, pero medyo malayo, mga isang oras po ang biyahe mula sa amin. Shout out po sa mga driver dyan. Hello, nagsushoot po ako ng vlog dyan. Naiba-vlog ko po ang Baloc, nakikita niyo naman po. At ingat-ingat, at sana po ngayong December po, naku po, sana po manalo po kayo, ano po. At sana swertehin kayo. At syempre ngayong aking kaarawan na, Diyos ko, ilang araw na lang. Birthday ko na! At sana isa ka sa mapili namin. So gising na mga kalaki, ang swerte, dadapo na sa'yo. Maniwala ka, mananalo ka ngayon. Good luck!